Ito ang tikoy o Nian Gao, tinatawag ring Chinese New Year's cake. Malaki ang pananalig ng mga Tsino na may hatak na swerte sa kanilang trabaho, karera o negosyo ang paghahanda at pagkain ng tikoy. Habang tumataas ang posisyon sa trabaho, mas lumolobo ang kita at lumalaki umano ang kanilang negosyo. Karaniwang sangkap ng tikoy ay malagkit, asukal, mani, Chinese dates at dahon ng lotus. Isa itong matamis na kakanin na gawa sa malagkit na bigas. Ang tikoy ay malagkit, siksik at may katigasan, ngunit malambot naman kapag idinaan sa apoy kung ipiprito o pasisingawin. Pero ang pinakapaboritong paraan ng mga Pinoy ay yung pinagugulong sa itlog at ipiprito sabay paparisan ng kape. Ano man ang dahilan ng pagkahumaling ng mga Pinoy sa pagkain ng tikoy, nabibilang pa rin ito sa kategorya ng kakanin.